Kasi ano, sabi niya, pasok ko sa ano, sa bake.
So, ano, magpapakilala kayo, tapos sabihin niyo kung gano'n na kayo katagal dito sa Singapore. Okay, pwede ba yun?
Talaga?
Oo, kasi ano, tsaka ano, tawag dito.
Sige. Single ready to mingle.
Tapos, ano yung, para bang ano yung na ano mo, bakit gusto mo ba pwede mag-bake, pang backup business ba?
Ang knowledge sa inyo pero yung pera sa amin. Kasi gusto nila, kasi gusto nila pag ano, uwi ko,
Or gusto mo lang matuto mag-bake? May mga ganun kasi na gusto lang nilang hobby, gano'n, or backup business mo, or pang sideline mo,
gawa kayo para Ako, gusto ko mag-bake kasi yung amo ko mahilig sa baking, tapos gusto niya,
Gusto kasi nila ng ano, nagbe-bake
Nung isang araw hanggang alas 11 ka nagmamasa.
Mamaya na, mamaya na.
kailangan niya talaga, talaga.
Bigyan niyo ng ano, parang magbigay lang, mag-share lang ba kayo ng ano?
Araw-araw nagmamasa ma'am. Naka-live hanggang alas 11 ng gabi.
Kaya kailangan ko mag-aral kasi gusto niya yung gawa ko, yung gawa talaga ng bahay.
Mamaya na, dali.
Kaya mag-aral na ako.
Kaya mag-share lang kayo ng ano.
Tumayo ka Ikaw,
Ayan, oh, sige.
Ay, ikaw na. Halika, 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 halika. Ikaw una.
Ikaw na, ma'am.
Tumayo ka para Ikaw na una.
Ikaw na una. Oh.
Ayan, pangalan mo, gano'n ka
Ah.
O, sabi dito.
nakatagal, tapos, ano yung, ano mo, tawag dito, share mo lang kung bakit mo
Lagi akong late kamo.
Ano?
gusto mag-bake.
Dito, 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 dito.
Ito na lang, grabe naman to.
Dito ka. Hindi ka kita.
Oo, nakakaya na. Ako si Lani Panda. Nag-aral ako dito ng cooking dati. Tapos ngayon, baking na lang ulit. Kasi yung amo ko mahilig talaga sa ano, baking sa bahay. Gusto niya unhan na gawa yung kakainin nila. Ayaw nila kumain ng luto na. Kaya kailangan talaga gawa mo. Kaya kailangan matuto.
Fresh, fresh ang
Pati noodles niya kailangan unhan eh. Oo.
Pero matagal ka dito?
6 years na po.
Okay.
Wow.
Magsi 7 years na rin.
Okay, sino next?
Ah, ako na.
Gusto mo dito rin ako para
May support, may support, support system. Akala ko bago.
Ganyan natin ah.
Hindi naman bago si Johnny.
Ako naman si Jonalyn Sotenco.
Wow,
Nag-aral ng, oh, sabihin na natin, nag-aral ako ng cooking din.
Nag-aral last year.
Classmate kami. Kahit classmate kami nito mga to. Tapos, pero ang una ko talagang gusto is mag-dressmaking sana. Kaya lang, <laughs> may nag-recruit sa akin, sabi niya, mag-cooking ka muna.
Nirecruit ka. Nirecruit. Nirecruit ka?
So, nag-cooking ako.
Sabay-sabay na tayo.
Pero nag-enjoy ako sa cooking. Tapos ngayon, pinag-isipan ko na naman ulit na
Gusto ko
dressmaker.
mag-dressmaking ulit. Kasi may nag-recruit na naman sa akin. Mag-baking ka muna. So, yun yun, nag-baking ako. Tapos,
Next year, sabay-sabay kami.
tapos ngayon yun. Pero, enjoy ako, mama, sa baking.
Cooking.
Enjoy ako.
Dito kami.
14 years na ako dito sa Singapore.
Ay, wow, ang tagal na.
Wow!
Nakahanap ka na ng nobyo dito?
Wow!
Okay, good morning.
14 years mo na yan, manusyo ka na?
Ako si Olivia Bukahan.
14 years walang ipon. Kasi 1, 2, 3, 4, 5.
12 decade, 12 decade, 1 decade na rin ako dito.
Cooking sila last year.
So like 10 years. Yeah, going to 11. First time kong umattend sa mga ganitong short courses. And I tried to enroll this basic baking. Gusto ko magkaroon lang ng konting skill. And so, para may ano, kasi yung amo ko ngayon na Vietnamese, gusto niya yung anak niya laging may gustong ginagawa ba. And this girl also, na ganun ba, interesado siya sa mga ganun. So, yeah, supportive naman sila. Pero sabi ko, ako na magbabayad.
Hi, I'm Kate, Kobe Kate. Ganun. So, 1 year na ako dito. Gusto ko lang talaga mag-baking kasi yung amo ko mahilig sa mga cookies, ganun. So, parang, alam niyo na. <laughs> Ayan, may magawa.
Diba?
<laughs> Usually kasi ano eh, nagluluto ko, minsan lang. Tapos, mas gusto nila kasi yung mga western, gano'n. Yung amo kong babae kasi hindi masyadong kumakain ng rice. So, mas gusto niya yung mga cookies, mga baked products. So, yun, itatry ko na gumawa ng ganun para sa kanila din. And then, business na lang din ito pag umuwi na ako dito. For good.
Hello.
Oh, matanong lang kita. Kasi ayaw mo, sabi mo ayaw mong mag-baking. Eh, ba't napasok ka na?
Yari ka. Yari ka.
May nag-recruit.
Pagkatapos I myself.
Rinecruit ko kasi last year, sabi niya ayaw niya mag-baking.
I myself,
Eh, ngayon may pumasok. Recruit yan, mabilis ka.
hindi, gusto ko talaga mag-baking muna pala, ma'am. Dati kasi yung boss ko, pinaaral niya ako ng cooking. Sabi ko sana baking. So, pinilit niya ako, okay lang. Kaya siya naman nagbayad.
Ang sa win.
<laughs> Oo. Tapos ngayon, nag-decide ako na mag-baking kasi gusto ko. Then, in the future, gusto ko magkaroon ng sarili kong ano, negosyo. Kasi before, natuto ako mag-bake pandemic, pero walang process na walang may nagturo sa akin, bang self ano ko lang sa YouTube. Pero nung time na yon, parang natuwa naman ako kasi madami nag-order sa akin online. <laughs> Doon ako nag-pursue, parang gusto ko. So, dapat mag-aral ako ng TESDA doon sa Pilipinas. Pero, naisip ko na pumunta dito sa Singapore. Then after no, nakita ko yung, kasi nung itong Paus, yung boss ko kasi dedicate dito, nakita ko, ay, may courses pala dito. Kaya naisip ko baking. So, sabi niya, mag-umpisa ka muna sa cooking. Ako, sige. Tapos this year, dapat hindi ako mag-enroll kasi baka maalanganin ako matapos yung kontrata ko. Sabi ko, sige, try ko na lang muna. Gusto ko kasi may magturo ng, <clears throat> gusto ko yung bread ba, doon ako mahina sa bread, hindi ako marunong magmasa kung paano maghalo-halo ng ano, ingredients. Yun. So, sana, gawin ko na.
Gano'n katagal ka na dito?
Mag 2 years na po sa August.
Ah, so yun nag-baking ka sa Pilipinas?
Sa Pilipinas ako nag-bake. Pandemic yun, yun ang nakatulong sa akin. <laughs>
Actually, marami talaga natulungan yung baking.
That's all.
My name is Anna May Grace Lozano Norial.
Haba! Anong tawag lang sa'yo? Oh.
Sa haba, ang pangalan niyang Ana lang.
Ana lang. Ana lang. Pati ako, ayaw ko yung name ko kasi sabi ng papa ko, yun yung mga unang girlfriend niya, Ana. Second girlfriend niya, May. Tapos third girlfriend niya, Grace. Eh, yung pang-apat, eh, ang mama ko, ang pangalan niya, Flor. Eh, wala sa name ko. Kaya galit na galit yung mama ko sa name ko. <laughs> Oh, so, bali, 13 years, 13 years na rin ako nag-work dito sa Singapore. Yung bali, yung amo ko noon, 6 years ako doon. Then, itong amo ko ngayon, ayun, mag 7 years na rin this year.
Naglalagyan, sinira niyo na.
Wala, naka-record lang naman. O, tapos, gusto kong, last year, nag-aral ako ng international cooking. Ayun, tuwang-tuwa yung amo ko kasi, ayun, sumarap na daw yung luto ko. Kahit hindi lang Chinese. At least, meron din yung dagdag kaalaman ba na hindi lang yung one week is puro Chinese, nakakasawa na kasi puro bakute, puro ganyan. At least, may iba-iba naman, may Western na cooking ako ng sa one week, ito Monday, ito yung Indian, cook Indian, Tuesday, Chinese, Wednesday, Western, tapos meron din yung mga soup, yung parang style buffet kasi sila kumain sa bahay na pag nagluto ka ng lunch, iba yung, ito yung first mo, soup with bread. Kaya gusto ko rin dito, yung baking ko, gusto ko rin matuto ng mga ganon, yung parang yung partner mo sa soup. Kasi gusto nila na yung starter nila, may soup, tapos merong parang mga pastry, pastry, pastry. O, ganon. Tapos, ang expect ko, this cooking, at least, dagdag kaalaman na rin kasi malapit na rin ako mag <laughs> senior citizen. I'm 48 years old already. Kaya good luck sa atin lahat. Lalo sa mga newly faces. Mabait pa ba? I'm sure lahat tayo mababait. Ako, mabait din ako. <laughs> Oh, so, sana itong group na to, sana itong group na to, mas matibay pa yung ating, kumbaga, bonding at saka yung knowledge. Wag inyong sarilinin yung kaalaman mo. Kumbaga, oh, marunong ako ng ganito, ito mahina, ito, hindi na natin yan, ano, i-focus. Eh, magkaka-classmate tayo, dapat one another tayo. Meron tayong union.
Yay! Next!
Hello po sa inyo lahat. Ako po si Kayla ni Ray Cedo po. First timer po ako dito, 6 na buwan pa lang po.
Oh, dito.
Singapore.
Maybe.
Yeah, first timer po talaga mag-abroad.
Ah, enjoy lang.
Oo.
Pero mabait yung amo mo, nag-aral ka.
Tapos ano, oo. Tapos gusto ko sana po mag-business. Kaso ano, siguro ano ba, nagulat na lang ako, sabi niya ano, mag-aral ka, ganyan, ganyan. Tapos ano po, yung sabi niya ano, mag-basic ka muna. Tapos ito, nagulat na ako na ngayon na talaga yung pasok ko.
<laughs> First day, oh.
Oo, tapos ano, sabi niya, next na lang ka mag-business. Tapos, ayaw ko pa sana ngayong pumasok kasi wala sila. Pumunta ng Pilipinas. Kasi yung naiwan sa bahay, aso lang kami lang dalawa.
Ah,
Oo, para daw hindi ako ma-bored, kailangan ano, para may gawin.
May gawin ka.
Ang babae Pinay, tapos yung lalaki Indian.
Okay naman, okay.
Okay po sila. O, parang treat nila sa akin, ano lang, kamag-anak lang.
Ah, maganda pag ganun. Welcome, welcome to Singapore.
Welcome! Nakasurvive naman kami.
Actually, maganda yung ibig sabihin, yung first time mong umalis, pero Singapore ka napunta, at least maganda yung pinuntahan mo. Hindi yung mahirap, di ba yung iba yung mahirap sa Middle East, mahirap ka agad.
Yeah, correct.
Hi, I'm Winnie Jen Angeles Solis, but call me Wen. Kasi mahaba. 3 years na ako dito sa employer ko. And choice ko na mag enroll dito sa baking class. Kasi wala talaga ako <laughs> kung saan I started talaga para to know everything about baking, but I don't have anything knowledge or alam ko lang yung baking ganyan, pero not even like parang ano ko kaagad talaga no. So sana <laughs> magkaroon ako ng knowledge and also para makatulong din sa future in case na hindi na dito sa Singapore in the future. Yeah, thank you everyone.
My name is Trisha Vistosa.
Ano?
Anong name mo ulit?
Trisha.
Trisha. Trisha.
1 year and 6 months na ako dito sa Singapore.
Bago lang.
Mga baby pa mga
No.
Tapos bakit?
Ah, Nag-enroll ka ng baking.
Parang yaya
Gusto ka ng
Ah, okay.
Kasi actually, di ba sa Pilipinas, marami nung pandemic. Yun nga, wala, as in totally wala silang mga alam. Bili na sila ng gamit, ingredients, YouTube.
Yes, ma'am.
Pwede naman, possible yun. Pero iba pa rin yung kapag halimbawang meron
Guide.
Merong face-to-face.
Mhm.
Kasi sa YouTube may mga cut yan eh, di ba?
Kaya nga po, hindi siya ano,
Yes.
Na hindi mo nakita na,
tapos tapos pag sa YouTube, pag
Parang ang sasarap tignan doon sa YouTube, pero pag gawin mo actual, parang hindi mo na-get.
oo, sabi ko, sinunod ko, lahat, lahat.
ang bilis sa YouTube, parang ang bilis lang, pero pag
Sinunod naman tapos.
Pero ba't ganun?
Sa YouTube lang din ako, pero
Yung ginawa kong cake, ba't hindi ganun yung itsura?
ginawa ko na lang.
oo, ganon ma'am.
Di ba? So,
Ginawa lang lahat, hindi pa rin sapat.
Oo.
kaya kasi nga, meron siyang cut.
Ah, ganun ba yun, ma'am?
Hindi siya yung real time na halimbawa ito, naka-record, hindi ito yung oras, hindi
Totoo yun.
Kaya pala.
mo makikita na ano.
Kaya dati gusto ko sa face, kaso lang nung pandemic hindi pa, wala pang face to face. Ang gusto ko kasi hands-on, yung talagang harap-harapan ba.
Speaking of TESDA, may TESDA ulit dito. Last year meron din TESDA. May nag, ano ba, TESDA sa cook.
Sa baking, ma'am, may TESDA rin baking.
Kasi kailangan nila ng number of students na interested. Kasi kung hindi ganun kadami, hindi sila magpapapunta dito ng representative ng TESDA.
Mm.
Like nursing aid, confirm yan.
Oh, madami, madami.
Kasi marami sila eh. Sila yung pinakamarami dito eh. Cooking, hindi ko alam kung may nag-cooking, nag-TESDA ng cooking.
Natuloy ka ba noon?
Meron, meron, ma'am.
Natuloy ka ba sa TESDA noon last year?
Nag-ano kami. Ha?
Oo.
Natuloy ka ba?
Hindi.
TESDA dito.
Si ano,
Ano pong gagawin doon sa TESDA?
Yung TESDA exam.
Parang permit, magkakaroon ka ng certificate.
Oo. Ano siya, certificate. So, NC2, oo.
NC2.
So, ako, nung time na nag-enroll ako dito 2019, so bago lang dito. Tapos, sinabi nila na may TESDA. Tapos, ano, sinabi nila parang bandang ano na yun eh, May? Parang nag-start na kami, may class na kami. Bandang May, sinabi nila, oh, magkakaroon ng TESDA. Kasi yearly, meron naman silang TESDA noon.
After final, ma'am, meron tayong TESDA. Ganun.
Hindi, hindi. Sila yung nagbibigay ng schedule. Hindi yun after finals or ano.
Oo.
So this year, hindi ko alam kung ano yung date. Sabi ni ma'am, nila ma'am, tentative is June.
Gusto ko mag-TESDA dito.
Kaya gusto ko gumawa tayo ng breads muna kasi ang TESDA ay breads, cakes, at saka yung pastries nila is tart.
Hindi pa ako. Hindi, paano ba yung ano, ng bread? Madali lang yun. Madali lang yung on site.
Tatlo yun gagawin mo. So, pag nagawa mo yung tatlo, tawag dito, pumasa ka, magkakaroon ka ng NC2 certificate.
Oo. Certificate.
Kapag bumagsak ka dun sa isa, magkakaroon ka ng parang
Ano yung sa TESDA, ma'am, ng ano, ng baking, hands-on siya o written?
hands-on.
Hands-on na yung magbe-bake ka gano'n.
Oo. Oo, hands-on.
One by one kayo, ma'am, magluluto or like,
Hindi, hindi. So, ang setup ng TESDA is, para siyang ganito yung class.
oh.
Lahat kayo sabay-sabay yung, oo, lahat sabay-sabay kayong gagawa.
You pick your ingredients, own ingredients, gano'n. Oh,
Tapos wala kayong, ano kopya.
walang pondo.
Walang kopya.
Dapat memorize mo
So, kailangan i-memorize mo yung ano. So, nakwento ko yun, mga May nila sinabi.
Dapat alam mo yung cupcake.
Tapos parang, syempre, bago lang din kami lahat nag-bake.
Alam mo yung mga sukat.
Tapos parang, ano ba, mag-ano ba kami? Mag-TESDA ba kami? Hindi kami magta-TESDA. Tapos, ano tawag dito, na ano naman kami nasabi, ano tawag dito, na kaya nyo yan, ganyan, ganyan. So, pag halimbawa, pag may mga, kasi siguro yung mga kagrupo ko noon, parang mag, ano sila, naengganyo rin ako, tapos parang lahat sila, halos lahat pala kami, isa lang hindi nag-take. 10 kami, or parang Isa lang hindi nag-take.
Parang ang sarap ng experience kasi pag natapos eh, yung
Tapos lahat kami noon ah, basic baking kami noon ah. Kasi kami, isa lang class ng basic baking, ang advanced is parang dalawa yung class. Tapos, lahat kaming basic baking, pasado. Wala kaming ano, wala kaming yung COC, yung Certificate of Completion.
kodigo.
Kasi yung Certificate of Completion, tama ba ma'am? Certificate of Completion yun, di ba? Yung sa TESDA.
Yung, oh,
Pag isa lang o dalawa lang yun na ano mo,
pag nag-TESDA ka, pag may hindi ka naipasa, kahit isa lang, yun, certificate of,
Certificate of Completion. Tapos pwede mong i-take yung hindi mo na.
pag nakapasa ka, so yung complete na kwan NC2. Pero pag magre-exam ka, yung hindi mo naipasa, yun lang ang gagawin mo.
Gagawin mo.
So, then bibigyan ka, pag naipasa mo, bibigyan ka na nila ng NC2.
Pero maganda. Pero kasi ako,
Pero sasabihin din nila ma'am yung kung ano yung ano mo, iluluto mo gano'n.
Sa baking, ang lulutuin mo parang, kung tutuusin, apat na items eh.
cake.
Oh, cookies.
Okay, yung tarts, yung soft bread na sabi nila, yung parang yung, and then yung sponge cake, at saka yung petit fours. Pero yung cake na gagamitin mo, yung cake na gagawin mo na sponge cake, doon mo na rin kukunin yung petit fours. So kung magbe-bake ka ng sponge cake, gagawa yung tray na yung pinakainan nyo kanina, doon na kwan mo, so gawin mo yung, kung round yung cake mo, yung nasa gilid-gilid niya, yun ang gagawin mong petit fours.
Paano yun? Mm. Divide mo, apat.
Yung ganun, yung maliliit na nakikita yung cakes dyan sa mga kwan, yung maliliit na ganito lang.
Small, small. Ah, muffin. Ah, muffin.
Ah, okay.
Yun. Pero nung last year, nawala yata yun eh.
Parang maliit na cake.
Ang hirap naman gawin yung maliit na cake, cupcake.
Hindi. Kasi yung cake na ginawa nyo na doon na kukunin.
Ito, ano, wait lang.
Ah, slice? Oo, may slice.
Hahanap ako ng ano, photos.
Yung main cake, di ba, yung malaki. Tapos yung maliliit, muffin, muffin. Ganon.
Teka, di ba ito yung cake nyo na sponge cake na yung tray?
Ah,
Yeah.
Eh di ang na-decide nyo gagawin is round.
tray. Round.
Ira-round nyo yun.
Oh.
Di i-round nyo rin dyan para magpatong. Doon sa gilid-gilid doon, yun ang gagamitin nyo na petit fours.
Ah. Oh.
Oo, di ipatong nyo rin, gagawa kayo ng tatlo o apat.
Mm.
Sa cooking naman, is a complete course menu.
Pero the same shape.
May dessert, main dish, at saka starter. Pero yung starter nyo kung minsan meron nilang sinasabi na cold and hot yata.
Oh, yeah.
Oo. And then yung main dish nyo, and then, pero wala kayong recipe hawak. Kahit sa baking, wala kayong recipe hawak. Kung ano yung gagamitin mo, nasa na.
Lahat kabisado.
At saka yung baking, alam mo na kung anong gagawin mo. Pero sa cooking, hindi kung ano yung ingredients na nandoon, doon ka lang mag-decide kung anong lulutuin mo. Pipili ka doon for fish, meat, or whatever. And then yung mga side dish mo na kung ano, nandun na.
Wala nang babe.
Wala nang video. Kaya isda, pork at saka sushi yata
Mm. Prawn.
Example, last year, so ganito. Gumawa sila ng cake. Depende sa'yo kung bilog na cake, ay ito yung cake.
Oh.
Yung bilog na cake, or gusto mo ng parol, cake parol.
O square.
Mm.
Tapos ito yung ano, tawag dito, yung soft bread nila. So, ano tawag dito, parang siyang mayonnaise, parang gano'n.
Mm. Mm.
Tapos cake, tapos yung sobra nga ng cake, yun yung petit fours.
Yung mga pancake. Oh.
Pero, hindi pa, dito wala pa yung tart eh. May tart kasi dapat yan. Yung sabi, pag may kasi dati may tart kasi.
Ay.
Ganun din yung egg tart, ganun po.
So, yung sa tart, ayan. Ayan, ito yung sa ginawa ko sa akin.
Tuturo din naman pala tart.
So, ito yung gawa ko nung nag-test na ako.
Eh, sana sasabihin ko, bakit hindi yung ginawa mo? Papakita mo.
Ayan.
Ang ganda, oo.
So, ito yung cake ko. Yung cake ko yung ginawa ko cake, diba? Di ba kung dumadaan kayo ng Bekawan Solo, yung mga bakery dito, di ba?
Kulay yan. Oh, yung favorite ko.
So, daan ako na daan.
Wow.
Tingnan ko, ay, puro fruits.
Oo nga pala, parang ito.
Puro fruits yun, di ba? Puro fruits yung mga nilalagay nila.
Oh, fruit cake.
So, tapos may mga almonds sa gilid. So, ito talaga yung unang cake na ginawa ko na hindi ako marunong maggawa ng cake. So, bumili lang, itong prutas na to, canned yan eh. Tapos kiwi, slice, tapos slice na strawberry, tapos blueberry.
Strawberry. Mm.
Ito pala itong peach pala to. Canned na rin, di ba? May peach na canned na peach.
Mm.
So, kasi kanya-kanya kayo ng dala ng ingredients eh.
Ingredients.
So, tapos roasted na sliced almonds.
Mm.
Tapos ito yung ano,
Ano ginamit mo cream, ma'am? Gusto ko matuto yung cream.
tawag dito, yung whipping cream lang.
Paano gumawa?
Ay, dairy whipping cream.
Oo. Mm.
Ito, dairy whipping cream yun, kaya makita ko malambot. Hindi siya yung isa kasi yung ano, dairy na yung usually sa Pilipinas na ito, non-dairy yun eh, may ano,
Lusaw. Ay.
Alam niyo pa na
2019.
Alam niyo ba kung anong itsura niya? Parang iyak.
Oo kasi, sabi ko, mami, hindi ko kabisado.
Nagkuwan na ano ba yun, na-stress, nagpapanik.
Tapos, lakad-lakad, lakad-lakad ako sa hallway.
Ganyan naman pag exam, ma'am, nakaka-stress.
Tapos, talagang binabanggit ko yung recipe ko sa ano, sa isip ko. Tapos hanggang sa talagang inaano ko na, sinasabi ko na na 150 grams of flour, 50 grams of corn flour. At pag lagi mo kasi sinasabi, at lagi mong ginagawa, na pinapractice ko kasi siya, parang one month bago mag-exam, pinapractice mo siya.
Ma-memorize mo.
So, pag lagi mo siya nagagawa, nakakabisado mo na. Kasi pag measure ka, paulit-ulit ka mag-measure.
Oo.
Pag hindi mo pa naman nakabisado yun, di ba? So, tas, ito.
Tanda ko yan. Parang yung aking ano.
Tas ito yung tart. Yung tart, kung ano yung ginamit ko dito na cream, yun na rin yung ginamit ko sa loob. So, meron lang ako ng
Kahit isang buwan lang gano'n.
Oo.
Pag mag-i-exam ka, gano'n.
So, pero yearly, depende kasi sa
Time po. Hindi, oh. Kasi may timing din.
assessor yan eh. So, ito, yung assessor namin, ito lang yung na-require niya. Kasi last year, yung pinakita ko sa inyo, ang na-require nila is madami. Madami. Nakita niyo kung ilang bread? 9 na peraso.
Ang dami.
Ilang estudyante kayo ma'am yan, ma'am?
7. Madami rin sila last year eh. Kasi ilang batch din sila eh.
Ang unang nag-batch ng kwan, kami, 2015, kaya apat na items. Pero nung first time, yung mga ibang training center, dito rin sila kwan.
Wala pala silang, sino yung wala silang tart pala, no?
Wala Oo.
Depende kasi nga sa assessor.
Kung ano yung kwan.
Pero, ang pinakamadami, yun nga, yung sabi ni ma'am, may petit four, merong cake, tapos tart, at saka soft bread. Yun. Mga paket.
Kaya nirenew ko yung kwan ko ng
So,
Yan pag nag-NC2 po, right?
last year. NC2.
pag nag-NC2 ka, magkakaroon kayo ng certificate. Tapos renewable siya every 5 years.
5 years.
So last year, kasi nag-pandemic, di ba? Ang tagal nilang wala since sila nagpunta. So nagpunta sila last year, timing! Renewal na namin ni ma'am. <laughs> So nagpa-renew kami ng
Hindi pa time ng renewal ko, kaya lang baka makauwi
Importance ng pag may NC2 ka.
ano, halimbawa, sa Pilipinas, kung
na ako, kaya nirenew ko.